Welcome back mga kaboxing! Right now, I've moved on. Ito nga po ang insaktong binitawang salita ni David Benavidez patungkol sa kanyang pangarap na makalaban ang Mexican boxing superstar na si Saul Canelo Alvarez. Tila nawala na nga po ng pag-asa itong si Benavidez na makalaban pa ang ilang tao'y pinaghahamon nito na si Canelo Alvarez sa kasalukuyan. Gayunpaman, naniniwala itong si Benavidez na maaaring maglaban pa sila ni Canelo sa susunod na limang taon. Dagdag ni Benavidez ay di daw niya nakikita ang sarili na matatalo sa susunod na mga taon. Gayon din daw si Canelo Alvarez at di rin nakikita na magriretiro ito agad. Sa ngayon ay nakafocus daw ang kanyang atensyon sa kanyang paparating na laban sa Pebrero sa susunod na taon kontra sa Cuban at undefeated boxer at currently W B A regular light heavyweight champion na si David Morrell. At kung malalampasan ni Benavidez at maging matagumpay sa laban kontra kay Morrell, ay kakalabanin daw niya agad ang magiging winner sa rematch nila Beterbiev at Bivol sa susunod na taon. Sa pahayag nga po na ito ni Benavidez, ay maraming mga boxing fans ang duda na magiging undefeated pa rin siya sa mga susunod na taon. Ayon sa mga boxing fans, bagamat naging matagumpay ang pangangampanya ni Benavidez sa mas mababang one sixty-eight pounds super middleweight division, ay tila naging ordinaryong boksidor na lang daw ito noong umakyat sa one seventy-five pounds light heavyweight division. Dahil kung pagbabasihan daw ang kanyang naging debut battle sa one seventy-five pounds division kontra sa trenta'y siyete anyos na Ukrainian fighter na si Alexander Gvozdyk, ay malabong magawa nitong matalo ang mga halimaw sa divisyon tulad nila Bivol at Beterbiev. Baka kay Morrell pa nga lang daw ay di na ito lulusot. Kaya kung ang habol lang daw ni Benavidez sa inaasam na laban kay Canelo Alvarez ay pera, na kung saan ay malabong mangyari pa sa ngayon, ay dapat matalo niya si Morrell at lampasuhin ang winner sa Bivol at Beterbiev rematch at umakyat na lang daw ito sa cruiserweight division para sugupain ang I B F champion na si Jai Opetaia. Kung magawa daw ito ni Benavidez ay tiyak yayaman siya at pwede nang magpakuya-kuyakoy. Sa ibang balita, Ryan Garcia magbabalik aksyon sa kanyang paparating na laban kontra sa nooy nakalaban ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao sa isang exhibition match kontra sa isang kickboxer na si Rukiya Anpo. Sa December thirty nga po nakatakdang magtuos si Garcia at Anpo na gaganapin sa mismong baluarte ng Hapon sa Tokyo, Japan.
Nagbanta na nga po itong si Ryan Garcia kay Anpo na papatulugin niya ito sa kanilang laban matapos gustong i-knockout ni Anpo ang may edad na at wala na sa kanyang prime na ating pambansang kamao sa kanilang naging exhibition fight nitong nakaraang Hulyo lamang. Tuturuan daw ni Garcia si Anpo ng leksyon kung paano rumispeto, lalo na tulad ni Pacquiao na isang legend sa boxing. Plano din ni Garcia na pagkatapos ng laban niya kay Anpo ay isusunod niya ang YouTuber turned boxer na si Jake Paul matapos ang kanyang isang taong pagkasuspende sa Abril sa susunod na taon.